Uh, good morning, mani. Good morning. Uh, sa araw na to guys, uh, magbablog ako sa dagat. Uh, pupunta kami ngayon sa dagat, mamamana ng isda. Uh, humiram ako ng ano, ng pana sa kapitbahay namin. Meron kami, meron akong choice, may dalawang pinahiram sa akin, may maliit, may malaki. Pero gusto kong i-introduce yung pana namin kung gaano ka kaganda. Papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Ito yung pangmaliitan na pana. Ay, oh, maliit na pana na pangmaliitan na isda. Hindi mo siyang ano. Uy, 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 ano yung baka pumutok? Ay, pumutok. Ayan. Hawakan mo. Ayan. Ganito. Uh, ito yung ano, yung kalabitan, yung ano nila pindutan. Ano. I-shoot mo yan. Ipag mag-ano ka, shoot mo. I-shoot mo yan. Pag mag-shoot yan, pwede mo nang ano yan, hindi na ano yan, oh. Pwede mo nang i ano, i ganyan, oh. Pwede mo nang ipana yan. Magandang klase yan, oh. Ngayon, ito yung pangmaliit na mga isda. Ito naman guys na malaki. Yung pangmalaki yan. <clears throat> Ang gulo mo ang video. Ipangat nga to. Yan. Ganito ang malaki yan guys. Ito pwede sa, sa mga malalaking isda na malaki. Yan. May ano siya, may sala, salait para hindi siya pag tinamaan yung isda hindi basta-basta makakawala.
Salait.
Ayan. Ganyan. I, ayan. Hindi ko siya ano eh, ang tigas eh, <laughs> hindi ko siya hindi ko siya mahila para kumabit dito. Sobrang la ah! Ang tigas, pang malaking tao lang. <laughs> Pang malaking tao kasi yung ano na to eh, yung yung ano na to, pang malaking tao yung pana na to. Pero kung sa akin na medyo payat, hindi kasya sa akin. Kaya ang gagamitin ko ngayon, ang gagamitin ko ngayon, ito lang maliit. <laughs> Doon kami sa ano, pupunta kami ngayon doon sa ano, sa dagat, sa magmamana kami. Magpa-practice ako mag ano, mamana kung marunong pa. Kasi nung maliliit kami, hindi na rin ako marunong. Dati nung maliliit kami, maliliit yung nahuhuli ko. Ah, ganito na rin yung gagamitin ko para yung pangmaliitan lang.
Siyempre, hindi ka makakasisid kung wala kang silip. Silip ang tawag sa Waray dito eh, silip. Pero sa atin, anong tawag dito? Tagalog? Uh, maskara. Maskara para hindi papasok ang tubig sa ilong at saka sa mata mo. Guys, abangan nyo na lang na pupunta kami mamaya doon. Uh, panoorin nyo na lang sa full video na to. Uh, maganda rin kasi maganda ang view ng sa gilid ng dagat. Ayan. Huwag niyo munang kalimutan na ano ah, subscribe ang aking YouTube channel, uh, ang aking Facebook page na Chalalo Vlog. Uh, huwag niyong kalimutan din na i-follow. Ayan. Tara, punta na tayo. Nandito na kami sa uh, <clears throat> dagat. Ayan. Round, round, round. Ayan. Round, round, round. Ayan. Nandito ako sa dagat. Ayan mga anak ko. Ayan yung anak ko. Ngayon, ah, dala ko yung dalawa. Pana. Ayan. Mamamana ako dito ngayon. Makikita mo yung ano na yan. Diyan tayo sa sisid. Yung maliliit lang na isda, yung kaya kong panain siguro. Kaya kong pumunta ron. Nakal Baka <coughs> di ba kayo maliligo?
Maliligo na.
Ano ito?
Ako na ba to? Di na tira pa kadalin da ako nagmang.
Hi guys!
Nera papa, nera tatay, ni Jacob.
Doon na lang tayo. Bakit daw magsinelas ka?
Doon yung ano namin, yung bahay namin doon.
Sura ako.
Ligo ka na ah. Yung anak ko gal... Uh,
<laughs> Halika na!
bumutang ka ito.
Di na man takbado pa.
Ate ah!
<coughs> Ah, subukan natin na ano.
Dito na tayo.
Manilip.
Dito na tayo. Sabi.
Sisilip tayo.
Ito ano kaka... Mamaya.
Hugasan muna yung ano.
Saan ka mamimili? Doon sa ilalim? Tara, sama ko.
Huwag kang sumama.
Chinilas!
Baka masamaan ka pa.
Chinilas!
Magsinilas ka.
May susura ka.
Baka mabitawan ko ah. Damo, damo isda. Uy.
Dawal kita.
Damo isda. Oh.
Dito na lang dito.
Ah, dito.
Yan si Jericho. Jericho Bado.
Dito tayo. Ay. Ano to yan? Ano
Ano na?
Ano?
Pumapasok naman yung ano.
Ah, mabaliw ka mo. Ang Jeric.
Baliw kita.
Nabaliw ka mo, Jeric.
Tuhayalanay.
Tuhibit.
Sira.
Tuhibong. Huli na.
Wala na, nagadla.
Ay, mo kuya.
Nanargit na kakena.
Ano yan kuya?
Ah, ito man dito. White sand.
Din?
Hi guys! Hi guys! Hello guys! Hi!
Nabubu. Salamat na ito na para.
Para kita.
Napana.
Hindi kuya segundo mo ito. Paano? Ano ito Hindi kuya segundo.
Ya Ya ada.
Hmm.
Nakalo. Ano ito? Kuya! Ay, no, no.
Hindi ay kahagbag mo, hindi.
Ha?
Hindi ay kahagbag.
Sige ga.
Oh.
Ayun mga pinsan ko. Naliligo.
Uway.
Ya.
Ito naman yung kaibigan kong cute.
Parang layo. Kagat.
Wala man isda.
May dangkahin. Panuriga. Nakita na ni boy. Ano ano? Ang kuwan. Oo.
Ayan. Nahuli na. Ano pangalan to?
Tita! Nilulunod ako ni ate.
Bagtak mo eh.
Bagtak. Oh, one zero. Mara, masarap yan, masarap.
Tita!
Ah.
Nilulunod ako ni ate. Ay! Tara, tumayog tayo. Tayo mo lumayog.
Ha?
Ayaw kumagat.
Tingnan ka mo, biyay. Oh, boy. Tingnan ka mo. Tuloy na ka mo. Madagmit niyo.
Ah, dito lang.
Madagmit. Parigo pa ka dito.
Ayaw na ako kumagod.
Maglaway pero Kuila, hindi dapat.
Para para niya. Pumulot ka por para. Huwag ka pumunta dyan kasi may abubuksot yan eh.
Wow! Wow! Uy! Uy! Ano, ano yun yung ano?
Wala na, tuma tumakbo na yung abubuksot.
Nasaan yung bahay mo?
Nandun, nandun, nandun. Pa, papasok pa dun.
Eh, ano mo muna, ipusot.
Jerek bak. Jerek. Boy. Pwede bang ka mapanaan? Bang ka magipana?
I-upload ngiti-ngiti. Eh. Hindi ko ganog ang garaw. May sala ito ngayon.
Ang kanin, tingkaloy. Kasi tungod na kang kaloy at kwan. Pana.
Ya, ito naman kang kaloy na.
Yung naninilip man na yung damay kaloy.
Waray.
Ano?
Jerek. Boleh jangan kamu tinggal pre.
Eh.
Di makita na pa
Makaon ka man siguro.
Ano?
Makaon.
Baknay, kinakaulit, baknay.
Sige.
Ah. Ah.
Makaon ka man kuno.
Nasa ringin na.
Jumil.
Luwad.
Joke lang.
Para ito mga para.
Bisan hitak luto, di ak nakakaubos. Nganing guti ay la.
Sige. Sige, uwi mo na yan.
Hindi. Ha?
Uwi mo na doon. Tapos na akong nanghuli. Ah, ito lang yung pinakamalaking nahuli ko. Tapos, <laughs> nagliliit. Kalat. Um, tapos may medyo marami-rami na rin. Pinatulan ko na kasi wala kaming maulam.
So guys, pauwi na kami.
Cut, cut.
Yan.
Cut.